Ah, hello, good afternoon po. Ako nga po pala si Jeka. Ako po yung fiancé ni King.
Ah, ikaw yung kinikwento sa akin. So ako nga pala yung...
Ah, kayo po yung katulong? Perfect. Pakibitbit nga po na ito. Sobrang bigat kasi.
Mommy, I can help you po with that.
It's fine, baby. Hayaan mo na yan sa katulong natin. Thank you po, Manang. Manang! Ano ba naman yan? Ang dami namang kalat dito, Manang. Hindi pa ba ito naayos? Sabi ko naman kasi, i-ready na yung mga kailangang i-ready eh.
Sorry po, sorry po.
Saan po ba kayo galing? Ba't ba hindi pa ito naasikaso kanina pa?
Actually, kadarating ko lang din ngayon eh. Kani-kanina lang, nauna lang ako ng konti sa inyo.
Ano ba yan, Manang? Hindi ka ba na-inform na meron tayong darating na VIP guest mamaya?
Eh, hindi ko alam talaga na... Sino bang darating kasi? Ako na, ako na, ako na dyan. Ako na.
Hindi, Manang. Okay na. Ako na lang po bahala dito. Darating po kasi yung biyenan ko mamaya. So, kailangan maayos natin tsaka ma-prepare natin yung bahay. Okay na ako dito. Ako na mag-aasikaso nito. Manang, ikaw nang bahala sa kusina, ha?
Okay.
Susunod na lang ako dun mamaya.
Okay, sige.
Ano po si Manang?
Pasensya na ha.
O, Manang, ready na ba? Nasaan na yung... Ah, okay. Asan yung baso?
Ito na, hinahanda na.
Yung mga kailangan natin, Manang, nakahanda na ba? Kanin, ulam, ano pa yung mga kailangan?
Ito na, ito na, nakahanda na nga.
Ba naman yan, Manang?
Oh, sige na, sige na, sige na, sige na. Nakaready na.
At talagang relax ka pa, no? Diyos ko, tanghali ka na nga dumating eh.
Ito na, ito na. Ito na, oh.
Tapos ngayon, pa-relax-relax ka pa dyan.
Oh. Sige, sige na. Susunod ko na yung ulam. Sige na.
Eh, sunod mo na agad, Manang, ha? Bilisan mo.
Oo.
Manang, asa na yung ulam? Apakatagal mo naman eh.
Ito na nga, oh. Ito na. Yan.
Ano yan, Manang? Adobo? Wala man lang ba tayong pangmayaman dyan? Wala ba tayong steak sa ref? O kaya may sushi? Diyos ko naman, Manang. Tsaka isa pa, bakit maanghang yan? Hindi kumakain si King na maaanghang. Ang laging niluluto ko doon, sweet.
Kabisado ko yung batang yon. Kumakain yun ng paborito niya yung ganito adobo na medyo maanghang ng konti.
Ay, Manang, hindi ikaw ang magdedesisyon. Ako po. Tsaka isa pa, Manang. Ano sasabihin na ito ng biyenan ko? Ba yan, Manang naman. Anong ihahanda natin mamaya niyan?
Mommy, chill lang po. Hindi po kayo ganito.
Ay, hindi ko nga rin alam. Sorry, Manang nga. Umupo ka na nga lang dito. Ako yung napapagod sa'yo eh.
Hindi ko nga rin alam, Manang, kung bakit ako nagkakaganito. Hindi naman talaga ako ganito eh. Siguro, natitense lang ako kasi, syempre, unang beses namin magkikita ng biyenan ko. Kaya siguro ganito. Tsaka, ano naman kung single mother ako? May maganda naman akong anak. Diba? Tsaka, ano naman ngayon kung hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, at least madiskarte ako. Tsaka, alam nyo, Manang, ang hirap magpakaano, no? Magpapanggap ka. Parang, mas okay na lang din talaga kung magpakatotoo ako. Di man ako matanggap ng biyenan ko, at least, totoo ako. Di ba, Manang?
Tama ka dyan. Mas masarap yung magpakatotoo ka sa buhay kaysa yung mabuhay ka ng pagpapanggap. And 100% sure na sure ako magugustuhan ka ng magiging in-laws mo.
Manang, maraming salamat ha. Pasensya na kayo kanina ha, kasi kinabahan lang talaga ako eh. Kasi syempre, alam nyo na, biyenan ko yun. Pero, alam nyo, Manang, nagustuhan nga ako ng pangasawa ko, di ba? Kahit ganito ako, ganito yung pagkatao ko. Kaya, siguro naman magugustuhan din ako ng biyenan ko.
Sure na sure ako dyan.
Ay, teka, Manang. Ano nga po bang pangalan nyo?
Oh, ma.
Ay.
Ano po?
Okay. Yeah. Upo ka muna.
Good evening.
Sit down, sit down, sit down, my son. Sit down.
Thank you. Oh, ma. You meet my fiancé?
Yes. Nagkakilala na kami kani-kanina lang and ang galing-galing ng mapapangasawa mo.
Teka. Mama mo?
Yes, I forgot to tell you. My mom is Filipina.
Ay.
I am half.
Naku po.
Oh, let's eat! Oh, spicy adobo. It's my favorite.
Yes. Yeah. Yan ang paborito niya. Niluto ko talaga kasi alam na alam ko paborito niya to.
Let's eat, Mom. I'm hungry.
See?
Naku.
Yeah.